Sa bawat oras, araw, buwan, taon na dumaraan sa atin, ay may mga pagsubok tayo na kailangan lampasan. At dahil sa kahirapan at pangarap sa pamilya, ay mas pinipili nating lumayo at magtrabaho sa ibang bansa para sa pangarap, para sa pamilya. Pero hindi nyo alam kung gaano kahirap ang dinadanas ng pagiging isang OFW. Kailangan mo magsikap, magtiis, magpaalila, mabalot ng lungkot sa pag-iisa, umiyak sa pangungulila mo sa mga mahal mo sa buhay. At ang tanging nagpapasaya lang sa amin ay ang malamang masaya at maayos ang pamilya sa Pinas. Sana malaman nyo kung gaano kahirap ang sakripisyo ng OFW. Bakit kailangan lisanin pa ba yung pinagmulan para mabigyan ng buhay iyong masimulan ng malayo sa iyong pamilya? Handa mo nang gawin kahit alam mo na mahirap, dapat mong tanggapin mga luha tumutulo pag alis mo sa Pinas. Huling minuto sa pamilya parang ayaw lumabas, sigpit ng yakap, huling sinabi ingat at paalam. Ang bigat ng iyong mga paa nilakad dahan-dahan kahit di ka sigurado sa bansang patutunguhan. Piniling sumugal dahil sa pamilya mong naiwan ang lahat handang gawin kahit magpakaalila, basta may ipadala kahit sobrang liit ng kita, basta pamilya sumaya kahit di mo nakikita. At tumawag sa telepono, sila'y tuwan-tuwa, lahat ng hirap napawi ng malamang masaya. Sarili di mo na inisip na ika'y magpahinga. Bawat segundo, minuto, sa'yo mahalaga, hirap at sakripisyo mo para lang sa kanila. Nagtitiis ka na mawalay sa mga mahal sa buhay kahit minsan katawan mo ay gusto nang bumigay. Bawat segundo, minuto, sa'yo mahalaga, hirap at sakripisyo mo para lang sa kanila. Dalangin mo rin araw-araw, sana'y ayos lang sila. Larawan sa iyong pitaka, nagbibigay saya. Sa mga araw at buwang, ilang taon na ring lumipas sa alaala ng paglisan, hindi pa kumukupas ang pagyakap. Huling halik ng iyong anak, ang iyong asawa'y pinipigilang umiyak. Ang masayang buong pamilya, kailangan mabawasan magtrabaho sa ibang bansa para sa katuparan ng pangarap mo na mabigyan mo ng magandang buhay ang pamilya sa Pinas. Dahil sa hirap, nasanay at kahit anong trabaho iyong handang pasukin para lang maidagdag sa pera dapat mong kitain. Walang oras sa sarili mo para magpahinga habang pamilya sa Pinas nag-aabang ng padala. Masakit man na isipin, kailangan tanggapin ng iyong pamilya masaya habang ika'y inaalipin. Yung paa halos ikaw nakaapak na sa hukay kahit pa inaabuso. Ika'y naging matibay na piliting makamit lahat ng iyong pangarap sa Pinas kahit panong gawin, di mo mahahanap. Bawat araw bumabangon para sa bagong umaga, ang taas ang iyong sandalan, Nagbibigay pag-asa na tapusin ang iyong pinirmahan mo na kontrata sa Pinas ay bumalik para pamilya makasama ang lungkot mong nadama, mapalitan na ng ligaya, kalimutan ng lahat, mapapait na alaala, nakapikit mo na mata, mulat ng iyong makita, nagliwanag ang lahat ng iyong mga paghihirap, ang dugo mo't pawis di nasayang sa pagsusumikap at kahit mahirap mag-isa, inahon mo't binuhat, mahabang panahon di mo binilang at sinukat, nagtiyaga ka magtiis para muli mo nang makita ang pamilya mong inaasam, muli mong makasama bawat segundo, minuto, sa'yo mahalaga, hirap at sakripisyo mo para lang sa kanila, nagtitiis ka na mawalay sa mga mahal sa buhay, kahit minsan katawan mo ay gusto nang bumigay, bawat segundo, minuto, sa'yo mahalaga, hirap at sakripisyo mo para lang sa kanila, dalangin mo rin araw-araw, sana'y ayos lang sila, larawan sa iyong pitaka, nagbibigay saya.